Muli isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tayo po'y muli magbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. At tayo po ay nasa ikahuling kabanata na ng aklat ng mga bilang. Ito ay ang ikaapat na aklat ng Lumang Tipan. Subalit bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, hindi po kami nagpupurit, nagpapasalamat sa inyong kabutihan at katapatan sa amin. Lord, samahan niyo po kami minsan pa upang higit namin ma- maintindihan, maunawaan ang iyong mga salita. Lord, naniniwala kami, Panginoon, na may mga bago kang mensahe na aming um, madidiscover sa mga oras na ito. Dalangin namin, Lord, na maunawaan at aming ma-enjoy ang inyong uh, mga salita. Salamat, Lord Jesus. Amen. Ang Kabanata tatlumpu't anim ay ang mga tuntunin tungkol sa kaparte ng babaeng tagapagmana. Ito po ay merong uh, kaugnayan ano po doon sa Kabanata dalawampu't pito na kung saan ang mga anak na anak na babae ni Zelofehad na anak ni Manase no po ay humiling sa Panginoon, no, dahil sila ay puro mga babae, ay humiling sila ng kabahagi, no, da, doon sa pangako ng Panginoon na nagpapakita po, no, na ang lahat ng naniniwala ay talagang magkakaroon ng bahagi doon sa pangako ng Panginoon. Ito po ay mayroong konting uh, contrast doon sa standing ng lipi ni Ruben, Gad at kalahati ng lipi ni Manase na kung saan talagang hindi nila ninais ano po na uh, ma- maging bahagi dito sa lupang pangako ng Panginoon ano po sa Kanaan. So sabi dito sa verse one, ang mga pinuno ng sambahayan ng angkan ni Gilead na anak ni Makir at apo ni Manases na anak ni Jose ay lumapit kay Moises at sa mga pinuno ng Israel. Sinabi nila, inuutos sa inyo ni Yahweh na ipamahagi ang lupain sa pamamagitan ng palabunutan. Iniutos din po na ang bahagi ng kapatid naming si Zelofehad ay ibigay sa mga anak niyang babae. Kung ang mapangasawa nila ay mula sa ibang lipi, ang bahagi nila ay mapupunta sa liping iyon. Kaya't mababawasan ang bahagi ng aming lipi. At pagdating ng taon ng paglaya, kapag ang lupaing pagbili ay ibinalik ng tuluyan sa dating may-ari, ang bahagi niya ay mauuwi ng lubusan sa lipi ng kanilang asawa. Kapag nagkagayon, mababawas ito sa aming lipi. Ayan, so meron naman ngayon na nag-raise ng another uh, possibilities, ano po. So, So, dito pa makikita natin ano, na uh, yung situation here is not a complaint. No? Hindi naman sila nagrereklamo, hindi rin naman sila tumututol doon sa sa desisyon na magkaroon ng bahagi yung mga anak na babae ni Zelophehad, no? Sa halip, talagang ini, ibinibigay nila yung possibilities na pwedeng mangyari, which is totoo, ano po. So, dito po makikita natin, no, dati, uh, yung mga babae na anak ni Zelophehad yung nag uh, ask ng, ng uh, kumbaga parang favor sa kanila, no? And then, nasolusyonan yon. Ngayon, sa solusyon na yon, meron na naman silang nakikita na posible na maging problem about dito. Kumbaga, dito po makikita natin na uh, yung problema, no? Yung problema na, yung solusyon sa kada problema ay maaring may, may makikita pa ring problem, no? Kung titignan ito ng iba sa iba, sa isa, sa ibang anggulo or sa ibang tao, no? So, uh, minsan nga naalala ko nung one time, sabi ko, "Oh Lord, bakit ang bagal ng oras?" Sabi ko, uh, gusto ko sana mas mabilis. Tapos, may kausap naman ako na, ay sandali, sana hindi pa, hindi pa masya, hindi pa bumilis yung oras kasi marami pa akong kailangan gawin. So, may mga request tayo na uh, gusto nating mangyari, na kapag naman nasolusyonan yung request natin, meron naman ding maaapektuhan, no? Kaya, kumbaga talagang uh, napakabuti ng Panginoon kasi pinakikita niya na uh, siya talaga yung may control ng lahat ng bagay. Hindi man pabor sa atin yung, yung solusyon doon sa uh, problem natin ngayon, maaari, no, na nakikita ng uh, maaari na ang solusyon na yon, no, ay hindi na, nagpabor sa atin kasi may damage na mangyayari pa sa iba. So, uh, dito makikita natin talaga na uh, lahat nangyayari according talaga doon sa uh, itinakda ng Panginoon para sa ikabubuti pa rin ng lahat, no? So, parang, di, but here makikita din natin dito na yung um, yung situation na ito is masusolusyonan according pa rin doon sa pamantayan ng Panginoon. Verse five, dahil dito sinabi ni Moises sa mga Israelita, tama ang sinabi ng mga apo ni Jose. Kaya't ang utos ni Yahweh tungkol sa mga anak ni Zelophehad ay malaya silang mag-asawa ng sinumang gusto nila, ngunit wag lamang lalabas sa lipi ng kanilang ama. Ayan. Ang bahagi ng alinmang lipi ay hindi maaaring ililipat sa ibang lipi. Iyon ay pananatilihin sa lipi ng kanilang ama. Ang babaeng may namana sa kanyang ama ay kailangan kumuha ng mapapangasawang mula rin sa lipi nito upang hindi malipat sa ibang lipi ang kaparte ng kanilang ama. Ang kaparte ng alinmang lipi ay hindi maaaring ilipat sa ibang lipi.
Pananatilihin ng bawat lipi ang kanilang kaparte. So, dito makikita po natin yung solusyon doon sa problema, no, na both sila na uh, mapapaboran, no, yung mga babae na anak ni Zelophehad, makukuha nila yung kaparte na para sa kanila, pero masusolusyonan din, no, yung yung uh, yung yung nais, no, ng mga kalahi din nila na mapanatili yung kanilang mga kabahagi o yung mga kaparte nila doon sa lipi nila. Ano po? Sa anong paraan? Sa pamamagitan po na pwedeng mag-asawa itong mga babae na to, pero doon sa lipi nila para hindi malipat ang pagmamayari ng kanilang mga nakuhang lupain, no, ng kanilang ama sa ibang lahi, sa ibang lipi, sorry, sa ibang lipi. Uh, so dito talaga makikita po natin, no, na ang lagi, no, ang si Lord pag gumawa siya ng solusyon, uh, hindi para sa individual lang eh, kundi higit doon sa uh, makakara- kara- nakakarami, no, doon sa benefit pa rin talaga ng nakakarami. And ang solusyon pong ito ay mayroon din, no, na kinalaman, no, doon sa preservation po ng bawat lipi. Ano po? Kasi uh, yung mixed uh, na, na culture, mixed na, na, na tribes, no, ay hindi talaga siya ganun ka suggested, no, kumbaga yan. Kaya even sa ating kapanahunan ngayon talaga, ang laging sinasabi sa atin, kung mag-aasawa tayo, kailangan same yung ating pananampalataya, no, para hindi tayo makurap ng, ng iba, ng ibang pananampalataya, ng ibang paniniwala, to the point na mamimislead tayo sa ating uh, mga uh, doktrina, mga maling doktrina, no, maling, maling pananaw, maling katuruan. Ayan. Verse ten to twelve, uh, thirteen, sabi po dito, uh, verse ten to twelve, sinunod nga ng mga anak ni Zelophehad ang utos ni Yahweh sa pamamagitan ni Moises, sina Maalat, Tirsa, Hogla, Milcah at Noah ay nag-asawa nga ng mga lalaking mula sa angkan ng kanilang ama, nakabilang sa lipi ni Manases na anak ni Jose. Kaya nanatili ang kanilang kaparte sa lipi ng kanilang ama. So yan, uh, kung gusto natin na na maibigay sa atin yung ating mga mana, yung ating mga kabahagi, din kailangan nilang talag, kailangan natin sumunod, no, sa uh, alituntunin ng Panginoon. Ganun din naman po talaga sa ating buhay ngayon, no. Uh, Gusto mong uh, ma-receive yung, yung pangako ng Panginoon, then you have to obey, you know, you have to follow the rules ni Lord. Kasi yung pagpapala talaga, dadating siya sa atin talaga sa timing ni Lord, sa perfect time, at saka sa time ni Lord, hindi sa time natin. So verse thirteen, ito ang mga batas at tuntuning ibinigay ni Yahweh sa Israel sa pamamagitan ni Moises sa kapatagan ng Moab sa tabi ng Jordan sa tapat ng Jericho. So mapapansin po natin, ang aklat po ng mga bilang ay nag-umpisa po siya sa wilderness. Ano po, yan mabasa natin sa Numbers chapter one verse one. Ano po? And dito siya natapos kung saan ay nandito na siya sa uh, Kanaan, no? Sa, actually, papasok na sila sa Kanaan. Uh, dito talaga makikita po natin na yung grabe yung pagtuturo ng Panginoon sa kanila, kung saan talagang yung kung paano sila magiging maayos, paano sila, uh, I mean, orderly, organ, uh, uh, paano sila ma-organize, malilinis, yan. And uh, uh, dito din talaga ipinakita sa kanila ni Lord na talaga sila inihiwalay, no, sa maling mga paniniwala, maling mga, mga Diyos, maling pananaw, no? And uh, talagang dito makikita talaga natin yung protection at provision ng Panginoon, no? In spite sa kanilang mga pagsalangsang, sa kanilang mga disobedience. And uh, dito din po makikita natin sa aklat na ito na ang mga makakapasok is uh, actually nasala na, no? Yung mga talagang hindi naniwala, mga nag-alinlangan, nag-question sa kanya, is talagang hindi nagkaroon ng pagkakataon na makapasok dito sa pangako ng Panginoon o sa lupang ipinangako ng Panginoon. So, ano nga ba yung ating matututunan dito sa chapter thirty-six? Ano po na uh, kung tayo ay nagtitiwala sa Panginoon, no? Kagaya po ng mga anak ni Zelophehad na mga babae na talagang matapang nilang hiningi sa Panginoon yung, yung kanilang bahagi doon sa ipinangako ng Diyos sa kanilang ama, no? At kahit hindi sila entitled dito sa pangakong ito, talagang uh, nag-beg sila kay Lord, no? Naghumiling sila sa Panginoon, and kagaya ng sabi ng Word of God, humingi kayo at kayo bibigyan, humanap kayo at kayo makakasumpong. So talaga dito po makikita natin, no, sa Matthew seven seven. So dito talaga makikita talaga natin na napaka-gracious ni Lord, no, sa lahat ng uh, lumalapit sa Kanya at nagtitiwala. So unlike po sa uh, ibang lipi ng Israel na sina Ruben, Gad at half uh, tribe ni Manasseh, na kung saan talaga nakontento sila doon sa mga bagay na uh, wala labas doon sa pangako ng Panginoon. But then dito po ay makikita natin na ano man yung nais natin sa ating puso, ihingi natin to kay Lord, sapagkat kung ito po ay align doon sa kanyang plano, sa kanyang uh, sa kanyang kalooban, then ito po ay makakamtan natin dahil ito ay kanyang ipagkakaloob. Ang kailangan lang ay ang pagtitiwala, pananampalataya, no, para makamtan natin yung ating hinihingi sa ating Panginoon. Kaya sana po napagpala tayong lahat at uh, God bless everyone. To God be all the glory.